Binuksan ko nga pala ang T V, tas nilagay ko sa YouTube. Ayan guys. Kasi maglilinis nga pala ako ng bahay. Ito na yung mga sign na maglilinis ako ng bahay. Walang tao. At lalakasan ng music sa T V. At lakasan natin hanggang sixty-five hanggang sa madinig ng kapitbahay kasi maglilinis tayo ng banyo at bahay. Ayan. Ayan, ayan ang, papunta na ako sa banyo. Ayan, ang banyo namin parang public C R. At ginamit ko nga dito, Surf. Baka naman, Surf. Tsaka Mister Muscle, bawal na ipakita kasi baka ma-advertise sila. Ayan. At tsaka Zonrox. Exposure yun. Ang dumi, para na siyang public C R na may bayad na lima, sampo, pag poop, pag ihi, lima. Nililinis ko nga pala itong mabuti kasi sobrang dilaw na. Hindi ko alam kung sa tubig ba namin yun. Nawasa. Ay, pati sulok, pati ayan, kinikiskis kong mabuti para malinis. Sabi nga pala ng nanay ko, dapat malinis daw ang banyo dahil yan daw unang tinitignan ng mga bisita, kalinisan ng isang banyo. Kung gaano ka raw kalinis sa banyo, gaano ka rin daw kalinis sa bahay. Hmm.